Ang taob.
Mainit kasi. Ay. Tatakas tayo. Punta tayo ng Robinson. Palamig tayo doon. Yang yang. Grabeng init oh. Grabe talaga. Matindi ang init dito. Wala pang kisame oh. Mayo. Oh.
Nakakaawa yung baby.
Ito lang oh, ang paupahan dito. Walang kisame. Kakaawa ang baby ko. Ay oh. Takas ko to ngayon. Punta kaming Robinson. Wala kasing kisame oh. Grabe ang init. Puta. Oh. Dalawang electric fan na ang labas. Mainit pa rin ang singaw. Grabe talaga. Huh.